May mga babae na halatang may gusto sa'yo, sweet kapag magkasama kayo. Nagpapakita ng interes at minsan sila pa nga ang nauunang kumilos. Pero biglang isang araw parang tinataboy ka nila. Parang ayaw kang kausap, malamig ang trato, at minsan parang pinaparamdam pa sa'yo na wala kang halaga. Ang tanong, kung gusto ka naman nila, bakit nila ginagawa ito? Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. At kung bago ka pa lang dito, siguraduhin mong manatili hanggang dulo kasi malalaman mo ang psikolohikal na dahilan kung bakit minsan tinataboy ka ng babae kahit may gusto siya sa'yo at higit sa lahat, paano ka dapat kumilos para hindi ka mawalan ng respeto. Unang-una, kailangan mong maintindihan na ang babae ay hindi laging umaakto base sa nararamdaman niya. Maraming babae ang gumagamit ng instinct at emosyon para subukan ang isang lalaki. Ibig sabihin, kahit gusto ka niya, tinitest niya kung gaano ka katatag. Kung ikaw ba ang tipo ng lalaking may paninindigan, o isa ka lang sa marami na natataranta kapag pinapahirapan. At dito karamihan ng lalaki bumabagsak kasi iniisip nila na kapag tinaboy sila, kailangan nilang habulin at patunayan ang sarili. Ang hindi nila alam, sa mga oras na ito sinusukat ng babae kung kaya mo bang panindigan ang sarili mo kahit hindi niya ipakita ang lambing niya. Sa video na ito, malalaman mo kung paano gumagana ang psychology sa likod ng ganitong sitwasyon. Bakit ginagamit ng babae ang ganitong laro? At paano mo ito babaliktarin para ikaw ang manatiling kontrolado? Kasi kapag mali ang reaksyon mo, makikita niyang mahina ka, pero kapag tama ang galaw mo, lalong lalalim ang pagkakagusto niya sa'yo. Psychology 1. Defense mechanism ng babae laban sa lalaking gusto nila. Kabaligtaran ng inaasahan ng karamihan. Maraming babae ang hindi basta nagpapakita ng buong interes sa lalaking gusto nila. Imbes na maging sweet palagi, minsan pa nga tinataboy nila ito. Bakit? Dahil may natural na defense mechanism ang babae para protektahan ang sarili nila laban sa maling lalaki. Kapag gusto ng babae ang isang lalaki, may takot silang baka masaktan o baka sila ang mawalan ng kontrol sa sitwasyon. Ang instinct nila, subukin muna ang lalaki bago tuluyang ibigay ang tiwala at emosyon. Kaya minsan, kahit may nararamdaman sila, bigla silang nagiging malamig. Hindi dahil ayaw na nila kundi para makita kung paano ka magre-react. Kung nagmakaawa ka, naghabol ka, or naging needy ka agad, makikita nila na hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo.
Para sa babae, senyales yun na baka sa hinaharap maging clingy ka o mahina kapag may problema. Pero kung nanatili kang kalmado at hindi nagpapanik kahit tinataboy ka nila, ibang mensahe ang pinapadala mo na hindi mo sila hinahabol para lang punan ang kakulangan mo sa sarili. At yun ang hinahanap nila, isang lalaking kumpleto at hindi natitinag ng emosyon. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming babae ang parang may mood swings pagdating sa lalaki na gusto nila. Minsan sweet, minsan cold. Natural na paraan nila ito para i-filter kung alin ang lalaki na may paninindigan at alin ang madaling paikutin. Kahit sabihin pa nilang hindi nila ito sinasadya, malakas ang instinct nila na itest ang lalaki na nakikita nilang may potensyal. Dapat mong tandaan, hindi mo trabaho na habulin ang babae tuwing tinataboy ka niya. Trabaho mong ipakita na kahit gusto mo siya, may sarili kang standards at disiplina. Hindi mo kailangan ipakitang desperado dahil yun mismo ang dahilan para mawalan siya ng respeto. Kapag naintindihan mo ang defense mechanism na ito, hindi ka na basta-basta natataranta o naguguluhan. Alam mong normal lang ang ganitong laro at kapag hindi ka bumigay sa pressure, lalong nakikita ng babae na ikaw ang lalaking may control at yun ang mas nakakaakit kaysa sa pagiging gwapo or sweet lang. Isa pang mahalagang dahilan kung bakit ginagawa ito ng babae ay para makita kung kaya mong magdesisyon ng malinaw kahit may nararamdaman ka. Kapag pinakita mong kaya mong manatili sa plano mo at hindi ka madaling guluhin ng emosyon, mas lalo nilang nakikita na ikaw ay isang lalaking may direksyon. Tandaan, ang respeto ng babae ay hindi nakukuha sa pagpapakumbaba ng sobra o sa pagpapakita na gagawin mo ang lahat para lang mapasaya siya. Nakukuha ito sa kakayahan mong ipakita na mahalaga rin ang sarili mong standards at hindi ka basta-basta sumusunod kahit kanino. Psychology 2. Push-pull psychology at bakit delikado ang pagiging desperado. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay ang pag-react agad kapag tinataboy sila ng babae. Kapag naramdaman mong medyo malamig siya o parang umiiwas, agad kang nagpapadala ng sunod-sunod na mensahe, agad kang nag-aalok ng paliwanag, at pilit mong inaayos ang sitwasyon para lang bumalik siya sa dati. Pero sa mata ng babae, hindi yan nakakaakit, nakakadismaya yan. Dito pumapasok ang tinatawag na push-pull psychology. Natural sa babae ang gumamit ng halo ng paglapit at paglayo para makita kung paano ka magre-react. Kapag hinayaan mo silang mag-push at ikaw naman ay sobrang humihila pabalik, nawawala ang balance. Nagmumukha kang desperado at madaling basahin. Pero kapag hindi ka nagpapanik at kalmado lang ang kilos mo kahit tinataboy ka, nagkakaroon ng misteryo at dito sila lalong naaakit. Bakit? Kasi ang isang lalaking hindi natitinag ng push-pull ay nagpapakita na hindi siya dependent sa validation ng babae.
Hindi mo kailangan ng assurance mula sa kanya para manatiling buo ang kumpiyansa mo. Para sa babae, napakalaking bagay nito dahil karamihan ng lalaki ay agad natataranta kapag pinaparamdam na parang hindi sila gusto. Kapag ikaw hindi ka nag-react ng needy, pinapakita mong mataas ang standards mo at hindi basta napapalaro ng emosyon. Ang push-pull ay parang sayaw. Hindi mo kailangang sagutin ng sobrang lapit ang bawat paglayo niya. Hayaan mong lumayo siya kung gusto niya, dahil kung totoo ang interes niya, babalik at babalik siya. Sa halip na habulin mo, panatilihin mo lang ang natural mong presensya at ipakita na marami kang ibang pinagkakaabalahan sa buhay. Ito mismo ang nagiging dahilan kung bakit nagiging mas curious siya sa'yo. Bakit hindi ka kagaya ng iba na madaling sumuko o maghabol? Kapag hinayaan mong mangyari ang push-pull, nang hindi ka nagpapanik, lumalabas na ikaw ang may hawak ng frame. Hindi mo pinapakita na nawawala ka sa kontrol kahit sa mga panahong sinusubok ka. At sa mata ng babae, ang ganitong klaseng emotional discipline ay mas kaakit-akit kaysa sa kahit anong magandang itsura o sweet na salita. Tandaan, ang desperado ay laging talo, pero ang kalmado at hindi natitinag ay laging panalo. Maraming lalaki ang nalulugi sa push-pull dahil hindi nila alam kung kailan dapat umatras at kailan dapat manatili. Ang sikreto, huwag kang tumugon ng sobrang emosyonal. Kung lumayo siya, huwag mong agad habulin. Kung lumapit siya, huwag kang agad tumalon na parang sabik na sabik. Panatilihin mong steady ang kilos mo. Kapag nakikita niyang hindi ka nahuhulog sa extremes, hindi ka sobrang lapit, hindi ka sobrang layo, mas lalo siyang naiengganyo. Ang balance na ito ay parang magnet na nagpapabalik sa kanya ng kusa dahil hindi niya mabasa kung kailan ka talaga tatakbo o titigil. Psychology 3. Paninindigan at emotional composure ang tunay na ultimatum. Kung may isang bagay na pinaka nakakabighani sa isang lalaki, hindi ito pogi points, hindi ito kayamanan, at hindi rin puro matatamis na salita kundi paninindigan. Ang lalaking kayang panindigan ang sarili niya kahit sinusubok, kahit tinataboy, at kahit tinutukso ng babae, ay lalaking hindi kayang paikutin. Ito ang ultimatum. Kung gusto mong makuha ang respeto ng babae, dapat hindi niya kayang kontrolin ang emosyon mo. Sa psychology ng attraction, ang babae ay natural na naghahanap ng leader. Hindi leader na nagyayabang o namumuwersa, kundi leader na kalmado, malinaw ang isip, at alam ang sarili niyang halaga. Kaya kapag tinataboy ka niya para subukin ka, ang reaksyon mong hindi nagpapanik ang nagsasabi kung tunay ka bang malakas. Kung nanatili kang steady, hindi galit, hindi nagpapaawa, hindi nagmakaawa, ipinapakita mo na ikaw ang lalaking may direksyon. Ang paninindigan ay hindi pagiging suplado o masungit. Ang ibig sabihin nito ay kaya mong panatilihin ang respeto sa sarili mo kahit gusto mo siya.
Hindi mo ibinababa ang sarili mo para lang makuha ang atensyon niya. At ironically, dito lalong lumalakas ang hatak mo. Bakit? Kasi kakaunti lang ang lalaking may ganitong disiplina. Karamihan kapag tinaboy ng babae, sunod agad, nagpapaliwanag agad. Handang isuko ang lahat makuha lang ang lambing niya ulit. Pero kapag ikaw hindi bumigay, iba ang dating. Naiintindihan ng babae na hindi mo siya hinahabol dahil kailangan mo siya, kundi dahil gusto mo siya, at malaking kaibahan yun. Yung lalaking hindi natitinag ay nagpaparamdam na siya ang prize, hindi option. Ang babae mismo ang mag-a-adjust kasi nakikita niyang hindi ka naglalaro ng parehong laro na sanay siyang gawin sa iba. Yung emotional composure mo ang pinakahuling baraha mo. Kapag kaya mong ngumiti, manatiling kalmado, at magpatuloy sa buhay kahit tinataboy ka niya, pinapakita mo na hindi mo nakikita ang sarili mo bilang talunan. And yun ang tunay na alpha move, hindi kailangan ng sigaw, hindi kailangan ng yabang. Tahimik pero matatag, ang tunay na paninindigan ay sinusubok kapag hindi madali ang sitwasyon. Kapag tinataboy ka niya, natural lang na masaktan o mainis, pero kung kaya mong i-handle ang emosyon mo nang hindi mo ipinapakita na apektado ka, ibang klase ang dating nun. Pinapakita nito na hindi siya ang may hawak ng emosyon mo, ikaw ang may kontrol sa sarili mo. At sa anumang relasyon, ang lalaking kayang magkontrol ng sarili ay laging nakakakomand ng respeto at paghanga. Hindi ito tungkol sa pagiging malamig. Ito ay tungkol sa pagiging matatag kahit gusto mo siya. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin seryoso ka talagang matutunan kung paano umiwas sa pagiging laruan ng babae at kung paano ka magiging lalaking may paninindigan. Ngayon malinaw na sa'yo kung bakit minsan tinataboy ka ng babae kahit gusto ka niya, hindi dahil ayaw niya sa'yo, kundi dahil gusto niyang makita kung sino ka kapag sinusubok ka. Kapag naiintindihan mo ang tatlong psychology na tinalakay natin, hindi ka na basta-basta naguguluhan sa mga mixed signals. Hindi ka na maghahabol kapag tinaboy ka. Hindi mo na rin kailangang patunayan ang sarili mo sa kanya dahil makikita niya mismo sa kilos mo na ikaw ang lalaking hindi natitinag. At tandaan mo, sa bandang huli, hindi gwapo ang basehan ng respeto at attraction, kundi yung disiplina at paninindigan mo. Kung gusto mo pang matuto ng mas maraming ganitong klaseng psychological hacks para hindi ka mamanipula at para ikaw ang manatiling kontrolado sa laro ng attraction, siguraduhin mong nakasubscribe ka na dito sa Cerebral Hacks. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang nauuna kapag may bago tayong video na lalabas. And kung may natutunan ka sa video na ito, bigyan mo ng isang malaking like para mas lalo kong alam na valuable sa'yo ang ganitong content.
Shout out ulit sa mga loyal kong subscribers, kayo ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang paggawa ko ng ganitong klaseng mga video. Hindi ito para sa mga lalaking mahina ang loob, kundi para sa mga lalaking handang ayusin ang sarili at maging alpha sa utak at sa kilos. Laging tandaan, ang babae ay hindi dapat sentro ng mundo mo. Kapag natutunan mong panindigan ang sarili mo, lalapit sila sa'yo ng kusa. Kaya huwag mong kalimutan, stay calm, stay sharp, at huwag mong hayaang kahit sino ang magdikta ng halaga mo bilang lalaki.